Hi guys! Welcome back to my channel. This is Elgievlog. Ngayong araw ay pupunta po tayo sa St. Peter and Paul in Ruwi Church. But before po tayo mag-umpisa ay meron lang po tayong isang patalastas. Guys, gusto niyo rin bang mag-travel dito sa Oman? Or gusto niyo rin bang mag-travel all the world? Visit my Facebook page and my Facebook account or scan the barcode. I will put it on the top on the screen, all the information. Patuloy tayo sa paglalakbay papuntang Ruwi Church. So medyo malayo pa tayo niyan kasi mga 30 minutes pa po ang lakbay natin mula Mawali, Muscat to Ruwi, Muscat. At ayan po, madadaanan pa natin dyan yung Asaiba, Gala, Gubra, Ruwi, Alquer, Kurum, and Darsait. So, hindi ko alam kung paano i-pronounce yung words na yon. Alam mo naman, iba-iba yung words nila dito. So, ayan, patuloy tayo sa paglalakbay. Mabuti mabait yung taxi driver. Kasi kung hindi, ewan ko na lang kung saan ako nito mapadpad. First time kong pumunta doon sa Ruwi na yon, sa church ng Catholic. Kasi dito, may malapit kasi dito sa akin, pero napakahirap pa rin niyang sumakay. So, ang hinahanap ko kasi yung madaling masakyan, madali kang makauwi. Ganun kasi, lalo na kapag summer, eh, napakahirap po talaga kasi sobrang init sa labas. So, ang sinakyan kong taxi ay sharing taxi. At nasa unahan ako niyan nakaupo kasi priority kasi nila ang babae sa unahan once na sharing taxi. May bus naman sila dito pero mas mabilis kasing magbiyahe kapag naka-taxi sharing ka. So ayan guys, malapit na tayo. At ayun nga, nandito na ako sa church na to at malawak po siya. Ayan, na-amaze ako kasi maano siya, tahimik, maluwang, kakaiba. Pero nagkamali ako ng pinasukan. Una kong pinasukan ay ayan po, ang Orthodox Church. O, di ba? Muntik na akong mapumasok dyan. Buti na lang nagtanong ako, charot. Walang mawawala kung magtatanong. So, ito yung Catholic Church. At ayan yung timing, nasa gate po siya. So, kailangan alam mo kung anong oras ang punta mo dito para hindi sayang yung oras mo tulad ko ngayon. So, ito yung nasa labas niya. Catholic Church, St. Peter and Paul. Ito, papasok na ako. Ito yung bukana niya. Pagpasok mo ng gate, yung Ave Maria. So, may dasalan po dyan. At then, ito naman yung gilid.
Tapos ito yung room talaga kung saan ay magmimesa yung magmamas na yung pari natin. Tapos ayan, papasok lang po tayo. And then dito po yung praying room. So bawal pong pumasok dyan ng nakasapatos. Kailangan hubad. Pumasok ako dyan pero hinubad ko sapatos ko at bawal ang kamera doon. And then ito po yung mga schedule ng timing mass nila kung gusto mo ng Tagalog at English. So doon mo lang siya makikita. And then ito na yung kabuuan niya sa labas. Pero nag-iikot pa ako dyan kasi parang na-amaze talaga ako sa area at may mga nakikita pa nga ako sa pag-ikot-ikot ko. Ayan, yung likuran niya, pinasok ko. Kasi syempre yung first time mong pumunta, kaya gusto mo rin talagang malaman. And then ito yung sa likuran niya. Ang ganda ng nasa likod kasi parang may mga bundok-bundok. O ayan o, ayan yung likod. So kabundukan, kaya malamig po talaga siya sa time na yan.